Siya ang kabayong hindi nanalo sa halos lagpas isang daan niyang mga karera. Siya si Haru Urara na isang legendary Japanese racehorse na kilalang kilala doon sa field niya. Hindi siya nakilala dahil sa dami ng napanalo niyang karera, but instead, nakilala siya dahil hindi pa nga siya nananalo. Ang record niya ay zero wins and one hundred thirteen losses, and siya lang yung nagpapatunay na hindi totoo yung more entry than more chances of winning. Kahit na maraming talo, sumasabay pa rin naman si Haru sa bawat karerang sinasalihan niya at dahil nga dito, naging simbolo nga siya ng perseverance sa horse racing. Simula sa pangangarera si Haru noong nineteen ninety-eight sa Kochi Racecourse kung saan sumali nga siya dito sa napakaraming mga karera. Bakit kabayo yung nangangarera dito? Eh Kochi Racecourse nga sila. Kochi. Yun nga, sa sobrang dami ng sinalihang karera nga ni Haru, ni isang beses hindi nga siya nanalo, and dahil nga dito, sumikat at nakilala nga siya na napakaraming mga tao. Gustuhan na natutuwa nga sa kanya yung mga tao kasi nga gusto daw nila yung never give up na spirit ni Haru. Siyempre hindi naman talaga siya yung sumasali kundi nag-aalaga sa kanya, pero alam mo yon, kudos pa rin kay Haru kasi nga nag-e-effort pa din naman talaga siyang tumakbo sa lahat ng karerang sinasalihan niya. Kahit hindi nga siya nananalo, meron pa nga rin pumupusta sa kanya kasi nga iniintay nga nilang dumating yung araw na manalo nga si Haru, pero ayun lang, hindi nga dumating yung araw na yon. Hindi nagtagal, sumikat nga sa media si Haru kung saan binansagan nila siyang Haru Urara Boom, kung saan may mga nanonood nga nung karera hindi para tignan kung sino yung manalo, kundi para panoorin lang tumakbo si Haru. Dahil sa kasikatan niya, nagbenta na nga rin sila ng mga keychains, t-shirts, stuffed toys, at iba't iba pa. Katunayan, in two thousand four, sinakyan nga siya ng hinete na si Yutaka Take na isang magaling na horse racer, pero unfortunately, hindi pa rin talaga sila nanalo and second to the last nga lang sila. Eventually, dahil sa katandaan, pinag-retire naman na rin si Haru sa pangangarera in two thousand four kung saan pinagpahinga na nga lang siya at namuhay na nga lang ng payapa. Ilang taon nang makalipas in two thousand nineteen, pagkatapos nga mag-retire, nag-ala Michael Jordan na comeback itong si Haru para sa isang karera kasama ang iba pang mga matatandang kabayo kung saan finally nanalo siya ng isang karera. Yes, nanalo si Haru pero technically wala pa rin siyang panalo doon sa record niya kasi nga non-competitive race nga lang din yung ginawa nila. Sa mga sumunod na taon, tumira na nga lang sa isang farm si Haru, inalagaan at binisita nga siya dito ng maraming tao, but sadly on September nine, two thousand twenty-five, habang buhay na nga nagpahinga si Haru sa edad na twenty-nine years old or in human years, almost ninety years old. Siguro sana lang naging maayos nga yung buhay ni Haru, siguro sana kahit na ginagamit nga siya sa pangangarera, naalagaan at trato naman siya na maayos kasi deserve niya rin yon bilang isang mabuting hayop. Nakakatawa lang din na malaman na ilang taon nga bago siya pumanaw, sumikat nga yung larong Umamusume Pretty Derby kung saan kasama nga dito si Haru. Di pa ako nakakapaglaro nito and wala akong masyadong idea dito. So, nakikita niyo ba siya doon? Comment nyo na lang kung naglalaro din. So, ayun lang, si Haru ang kabayong hindi mananalo sa karera, nanalo naman siya sa puso ng maraming tao. Ayun lang, rest in peace, Haru Urara. Share ko lang, tuwing nababanggit ko yung full name niya, naaalala ko yung kanta ni Lady Gaga na Taran urara, hara urara. <laughs> You get ba? Yun lang, thank you.